Masyado kang pacute eh. Ask her, direct her to address the chair.
And address the chair. Na pag sasagot ka, address the chair bago ka sumagot.
Hindi na po kaya ni Miss Cassandra Li Ong. Kung gusto niyong ikulong, kulong niya na po, sabi niya. Kahit sa Women's Correctional, tatanggapin ko na, wag lang akong pahiyain niyo sa harap ng milyon-milyong mga tao.
Mas mamarapati na lang daw ni Cassandra Li Ong ang magpakulong kaysa sa muli na namang ipahiya sa harap ng maraming tao. Ayon sa abogado nitong si Atty. Topacio, nananatili sa ospital si Cassandra Li Ong dahil sa mental health issues. Matapos daw matroma sa dinanas na paninigaw at pambubuli ng mga kongresista sa nakaraang House Quad Committee hearing. Sa nakaraang pagdinig, bumaba ang blood sugar at blood pressure ni Ong dahil sa sobrang stress. Matatanda ang sinita ni Congressman Alonto Adiong si Cassandra Li Ong dahil daw sa kanyang attitude at pagiging pakyut habang sumasagot sa mga tanong sa pagdinig.
Kaya nila sila ang batas. And then, eto pa ha, every person has the right to counsel. Dalawang beses pong na-violate siya ng House. Unang-una, nung unang session, kailan ba yon? Yung unang lumabas si Miss Cassy li Ong, noong ayaw nila akong palapitin sa aking kliyente just because they cannot get the answers that they want. Sabi po nila, ako daw ang sumasagot, tinuturuan ko daw yung kliyente ko. Eh siyempre, yun ang role ng counsel. Eh. Tingnan po nila yung sarili nilang rules. The counsel should advise the client. Baka sinasabi nila ini-invoke daw yung right to remain silent upon my advice. Eh siyempre, abogado ako, ina-advise ko siya. The right to be silent is in the Constitution. Yun po ang hindi na-address. Noong diniscuss nila, kasi dalawa po in-invoke namin, the right against self-incrimination and the right to remain silent. Yung right against self-incrimination, tama po naman si Congresswoman Luistro. You invoke that whenever a self-incriminatory question is asked. Tama siya. I agree with her. Magaling naman si Congressman Luistro, lalo na pag may binabasa. Magaling siya. Anyway, yung right to remain silent, absolute po yun. Hindi mo pwedeng pwersahin, takutin, ibuli, ibambuse, lokohin ang isang tao na magsalita regarding the commission of a crime. Ngayon, inuulit ko, we concede if you refuse to testify, In a legislative inquiry, pwede kang ikulong. Sinasabi na nga po namin, ikulong nyo na because we are invoking our right to remain silent. Absolute po yun. Ayoko magsalita, ikulong mo ko, ganun talaga. Pareho yun ng ang karapatan ng isang tao sa mamamayan, meron ding power ang legislature. Hindi po tayo magtatalo doon. Ngunit for you to isolate the counsel against your own rules, ha? Bago, para matakot yung witness, magsalita, sabihin yung gusto mong sabihin, foul po yun. Gagawa kayo ng batas. Yun po ang trabaho ninyo. Leave the prosecution to the DOJ. And kung may public official na involved, sa ombudsman. So yun po. So it is not their job to be convinced or not. Baka nakakalimutan nila yon. Kaya nga natatawa ko minsan sinasabi nila, we are not after her. We are after yung mga big fish. Gusto ko lang sabihin eh, nakakahiya lang, no. You cannot be after anyone because it's not your job to go after anyone. Your job is to make laws. So, dapat ma-appreciate nila yon para hindi ganito. Ha? Sobra na ang violation ng rights ng mga resource persons. Hindi na po tama.
Opo.
Opo, ito yung principle. It's very simple. Binigyan po ng kapangyarihan ng saligang batas ang lehislatura to conduct legislative inquiries. To be more accurate, ha, isuriin na natin yung phrase na ginamit ng Constitution. Inquiries in aid of legislation. Okay. Ngayon, binigyan din ng power ang lehislatura na magtawag ng resource person. Subpoena, if need be. Ibig sabihin, subpoena is Latin for under penalty, under pain. Pag hindi ka sumunod, you will be under pain of penalty. Ano yung penalty na yun? Contempt. Okay. That is to coerce witnesses to go to either the Senate or the House and state what he or she knows about a certain proposed legislation. Ngunit, kung ayaw magsalita ng witness, hindi mo pwedeng pilitin, hindi mo pwedeng ibully. You cannot isolate the counsel by physically preventing him from approaching the client. Ipakulong mo, yun ang power mo. It ends there. Ha? Makukulong siya, ayaw mo magsalita, kulong ka. If you want to purge yourself of the contempt, magsalita ka. Kung ayaw mo, kulong ka until Congress adjourns or there is a committee report submitted and approved by the committee according to the case of Balag versus Senate. Yun ang extent ng kulong mo. Kung ang lehislatura ang magpapakulong sa iyo. Pero definitely, wala sa kapangyarihan mo na sabihin mo na, ah, hindi, magsalita ka. Bago ibubuli mo, lalo na to bata. For the first time, ang dami-daming camera, ang dami-daming kongresista. Bago pipilitin na nakakapagsalita, nakakakuha ng informasyon na maaring self-incriminatory. Okay. May remedy naman dyan, but we do not want to telegraph our punches at this point. Rest assured that kami pong mga abogado ay nagdedepensa ng aming kliyente. Ha? Hindi totoo yung sinasabi, pinatatagal lang kasi wala po akong kliyenteng nag-undergo ng legislative investigation na na-convict. That is how useless legislative inquiries in aid of legislation are when it comes to filing criminal cases. It's useful for legislation, yes, but for purposes of ascertaining criminal liability, walang silbi po yan because many rules do not apply when it comes to a court hearing. And it's not just my opinion. It's the Constitution that declares that everyone is presumed innocent until proven otherwise. Ito ang krimen ni Cassandra Li Ong. Ha? Ayaw niyang sabihin ang gustong marinig ng mga legislators. She does not want to give any information that will fit in their preconceived narrative. May naratibo na yon eh. Ah, may narrative na yan. Kita nyo naman. Oh, kung perceptive kayo, nakikita nyo naman yung ikot ng mga tanong. Ah. Buti na lang medyo may mga decent elements like Chairman Barbers. Sinusunod niya yung rule of law. Yung sa rider, yung abogado ng rider. Ha? Yung magandang lalaking katulad ko. Na ano, hindi ko alam, nakalimutan yung pangalan, pero yun, very decent. Ha? Tuwing ini-invoke namin that we invoke the right to remain silent, hindi siya nagpipilit. Ha? Hindi katulad ng iba na pag hindi niya gusto yung narinig mo, "You are lying! Oh, I will cite you in contempt." Pwede. Di ba? Ano yun? Kangaroo court? Hindi pwedeng ganon. Nangyari na po yan eh. Ha? Baka hindi nila naaalala yung nangyari kay Gordon sa Pharmally recently lang. Alam niyo si Gordon, grabe ano? Gusto namin makita si Twinkle Dargani who's detained. Alam mo ang sagot sa amin ni Gordon? Adult na daw si Twinkle, hindi na daw kailangan ng abogado. Ayan, may letter ako. Oh, ano nangyari kay Gordon? Kala niya tanga mga tao eh. Oh, nagka-backlash. Oh, edi natalo siya, olats. Oh, when you violate the rights of people, especially with social media na hindi na monopolize ng MSM ang conduits of information and news. Ha?
Ingat-ingat ka kasi matalino mga tao ngayon at ang dami ng alternative sources of news. Hindi na nakokontrol. Hindi na yung panahon ni Marcos Sr. nandiyan si Cendaña, di ba? Ang nakokontrol. Kaya nga ginawa yung kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas eh. Ha, para makontrol yung media noon. Eh, voluntary naman niya. Kaya ang daming nag-aalisan sa KBP. Yan, Channel 7, umalis, di ba? Ma'am, wala na sa KBP yung Channel 7, di ba? Yuhu. Hello po, AO Post. Di ba, umalis lang sa KBP ang Channel 7? Oh, yung istasyon ko, umalis na rin, yung Aliw Broadcasting, DWIC. Oh. Ang democratize na ang sources of information, kaya hindi na po mamanipulate at nakikita yan ng mga tao kung sinong matino, kung sinong hindi. Sino matino katulad ni Director Santiago, ni Ace Barbers, sino yung mga nagba-violate ng rights. Kita na po natin yan. Kaya kita nyo, si Mar Roxas noon, kahit anong manipulation, olats.